Guys, ito nga pala yung dahilan ko bakit nagbabago itsura ko. Kasi kahit naka-makeup ako, kung yung buhok ko yung dati, alam niyo na may buhok manipis. Eh, ganun pa rin. Ito kasi guys, iba ang nagagawa ng buhok. So, ayan, suotin natin tong wig na to. Maganda rito, nasusuklay ito para siyang tunay na buhok lang talaga. And sobrang mura lang nito guys, hindi pa to abot ng seven hundred. six eighty-nine pesos lang. Meron siyang, ah, ah, parang, parang siyang tunay na anit ng tao. Ayan, as you can see. Ayan guys, ha. So, ayan guys, sobrang high quality nito. And susuot ko na siya. In three, two, one, magiging iba na ang itsura ko. Ayan. Eh, oh, sino ka dyan, be? Di ba? Iba itsura ko. Yung sinasabi ko sa inyo, guys. Ha, wig lang yung suot ko. Hindi yan to, akala nila buhok ko to, na, nagpagupit lang ako. Mahaba kasi na buhok ko. So, yan nga, guys. Ang maganda rito, pwede mo siyang stylean kung anong style ang gusto mo. Nasusuklay siya, guys. Don't worry. Ayan. May bangs na rin siya. Pwede mo igilid. Nasa iyan kung paano mo gustong stylean yung wig mo. Pero ako, guys, uh, gusto ko yung iniipitan dito. Ayan. Ayan, guys. Oh. Ah, funny. Sino ka dyan, be? Diba? Sino ka dyan? Hmm. Dito maganda yan. Hindi siya halatang wig kasi para lang siya tunay na buhok. Hindi nga nila nahalatang wig to eh. Akala nila buhok ko lang na naglagay lang ako ng bangs. Ayan. Kasi nga ako, mahaba na buhok. So, ayan guys. Ayan siya. O, diba? Hindi siya halatang wig. Mm. Para lang anit ng tao talaga yan. For only six hundred eighty-nine pesos, meron kayo, meron na kayong malupitang wig. Ayan, mabibili sa aking yellow basket, be, oh. Pwede ka na umara niyan. Be, sino ka dyan? Di mo na ma, di mo na ako makilala, be. Ah, paano? Si Rambunat ba yan, ah? Nga pala yung contact lens ko, ayan, ah. Maganda rin yung contact lens. Kung gusto niyo ng contact lens, lalagay ko dyan sa yellow basket. Mura lang to, may grado to, ha. Ayan, bumili kayo nito ng wig, tsaka ng, ano, contact lens.